Dito sa tabi ng aking garden sa may sapa. Ngayon ko lang napansin na mayroong isang uri ng igos na masarap ang bunga. Ang, ang igos nito ay ang variety ay is-is o as-is. Makas lang ang dahon, pang, uh, pang uh, linis sa mga plato, mga kaldero. At ang, masa, ang maganda rito, ito yung variety na masarap ang bunga. Kung uh, nakabili na kayo ng igos sa mga mall, ay ganyan ang kulay, malaki lang. Mga, mga gayong kalaki. Pero ito, maliit naman at laging may bunga at laging may hinog buong isang taon. Ito yung klase ng igos na hindi namumunga sa katawan. Sa malaki yung kanyang katawan, no? Ang uh, bumubunga lamang sa, sa mga sanga. At uh, ang kwan talaga nito, pwedeng kwan eh, pwedeng patuyuin, o di kaya eh, gawin jam. Hindi lahat ng ng ganitong kwan ay matamis. Basta ang matamis, kahit yun ay tibig, pag binuksan ninyo ay malambot. Hmm, yan ang kanya. Malambot siya at paboritong paborito ng ibon yan. At ito ay sobrang bilis tumubo. Ipa, eh, uh, kuwakan mo lang, babasagin mo lang at ilalagay mo sa paso, tutubo na yan. Pagka mayroong ganito sa inyong lugar, hindi mawawala ng ibon kahit ito'y malapit sa bayan, may mga nagliliparang ibon sapagkat napapalibutan ito ng as-is. Ang as-is ay isang uri ng igos, isang uri ng fig. At ito yung klase na edible. Sa aking tingin, pag gagawin um, jam o hahaluan ng um, gulaman, ay ito'y magiging masarap. Ang, uh, ang kanyang lasa, ang kanyang tamis ay mild lang. Pero malagkit-lagkit sa kwan, ang sarap, oh.
Ang, ang uri niyang paghilaw ay kwan, na namumula, at paghinog ay nagiging kulay itim. Oh, ay ito kasi mga pambihira na eh. Ito baga yung laging may bunga, araw-araw ay makakapitas ka ng hinog, whole year, at pagkatapos ay walang insecticide, hindi mo binubomba, hindi mo na inaabunuhan, talagang organic na organic. At talagang ito ay nirerekomenda ko na kayo'y magtanim sa mga pag-itan, gawin yung bakod, at siya, dadayuhin na kayo ng mga ibon at iba pang mga hayop. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.